I've been attached with the feeling of waking up with you by my side.
Ngayon nga guys, talaga namang nalaman nga natin na ito nga ang ating couple, sila Donny at Belle, ay waging-wagi nga sa third Gawad Dangal Pilipino Awards bilang Most Popular TV Actor and Actress of the Year, na kung saan ay talagang umaani na nga ito ng maraming komento mula sa mga bula at netizens. Pero ito pa nga guys ang pag-uusapan natin dahil hindi nga lang ito ang ating couple ang wagi, maging ang kanilang teleserye na Can't Buy Me Love. At ayon nga guys dito, Best Drama Program 28 Golden Dove Awards. At ayon pa nga guys dito, kapamilya serye na Can't Buy Me Love nanalo bilang Best Drama Program sa 28 KBP Golden Doves Awards. Iyan na nga guys ang pinag-uusapan ngayon sa social media dahil kahit ano pa nga ang gawin ng mga bashers sa ating couple ay talaga namang nananatiling matatag at patuloy pa nga ang pagdami ng blessing patungkol sa ating couple. Kaya naman stay tuned lang tayo for more update kila Donny at Belle sa mga susunod pa na ayuda dahil marami pa nga talaga tayong dapat abangan sa ating couple ngayong araw.